Yan, good morning po mga katiksay. So, andito na naman po tayo sa may spot kung saan po tayo maniniksay ngayong araw. Yan, bumalik na naman po tayo dito. Gawa po nung hindi tayo makapasok sa Sapang Bayan ngayon kasi ginagawa po yung daan nila dun eh. Kaya dito muna po tayo sa Pinakuli. Ayan. Ayan po yung N L E X oh. Ito po yung sapa. Ayan. Ali dito ulit tayo puputok sa may pinitak ngayon. Oh. Ayan. Sana po pala rin tayo ngayon uli. Medyo yung mga naunang labas natin dito. Ayan. Kahit pa paano nakakahuli tayo. Nakakapag-uwi tayo ng pangulam. Sana ngayon pala rin uli tayo. Kahit pa paano may makahuli tayo. Uh, makapag-uwi tayo ng pangulam. So ayan, shoutout mo pala sa aking mga kagrupo. Sa Kenyo Tiksay Fisher Group. Ayan, shoutout sa inyong lahat. Happy hunting sa inyong lahat. At sana makahuli tayong lahat sa ating gagawin paniniksay ngayong araw. So ayan mga katiksay, update ko na lang kayo pagka uh, nakaset up na ako. Ayan po mga katiksay, aakyat na po tayo. Ayan po yung aakyatan natin. Sana po pala rin tayo uli dito. Oh, ay. Tagal tayo hindi nakabalik dito ah. Sana po pagbigyan tayo kahit pang ulam man lang po. Okay. Okay. Ay. Ayun, nakapwesto na po tayo. Uy. Pagbigyan sana tayo mga katiksay, pakitaan tayo dito kahit na <clears throat> ilang piraso. Kaya isang dalag. Hindi na ho yun. So makaputok tayo. Makahuli tayo. May mauwi po tayo sa pamilya. Okay, stay tuned lang mga katiksay. Nag-aabang-abang na tayo. Sana po pala rin niya. Parang wala akong nakikitang isda. Ayun, meron bulilit eh. Lumulutang. Alanganin naman masyado.
So dito mo tayo sisilip. At tayo makita doon sa ano nyo. Mga naglalakad-lakad tayo, hintay tayo. Ah, maka makasipat-sipat tayo eh. Habang naglalakad-lakad. Ito, ano yung tilapia ba yun? Ayan. Ayun, nadali oh. Ah, tilapia nga. <laughs> Pasungaw siya. Oh. Pulahan. Oh. Okay naman ang mga katiksay. Ah, lakad-lakad lang muna. Dito tayo. Yun lang. Lalagyan na natin. Wala. So, okay. Ano ano na. <clears throat> Yun na, ayan mga katiksay. Hindi natin kung ano. Aninag lang eh. Wala yata. Ay, nadali nga. Maliit lang yata mga katiksay. Ang pwede na. Hmm, ano na. Kailangan ko eh. Oh, tiksay oh. Nakachamba dito yo. Oh, manipis na matama oh. Nakachamba. Dalawa na tayo mga katiksay. Naghintay tayo doon sa puno. Naku po. Okay, zooming down. <clears throat> Sarap ng itim. Putok.
Uy, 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 uy. Oh, balik ka. Oh, balik ka doon sa tubig. Okay. Balik pa sa tubig mga katiksay. Okay na, relax ka lang. Natin, atras lang tayo ng konti dito mga katiksay. Atras lang konti. Balik tayo. Balik, balik, balik. Yan. Dami bumubulabok dito eh. <clears throat> Alam mga katiksay. Hmm. Tayo. Oh, maliit lang nata. Okay, ah, pwede na rin. Pula na naman, oh. Oh. Swimming down. Ayaw pa mo? Okay, sama natin dun. Thank you, Lord. Tatlo na tayo. Siyempre, lalagay na natin sa ating lalagyanan. Meron nga pala ako sa ako ng bigas na maliit. Hindi ko nala kanina. Yan. Going down. Iwan natin, huli natin. Muna natin ang ating huli.
Ayan o, kaya naman natin. Ito yung dalawa. Okay. Ito yung pangatlo. Oh. Thank you, Lord. Nakakita ulit tayo. Tapos abang-abang ulit tayo sa mga gilid-gilid. Ito, mga katiksay. Umakyat na ako sa puno. Hindi na tayo mag-aabang-abang. Ay, narere, nakita na agad tayo. Pwede na to. Ah. Ano yun? Ang tanong, tinamaan. Ay, tinamaan. Ah. Thank you, Lord. Yun o. Dali natin dito. Oh, mga mga lapad. Mga lapad na pala. Oh. <laughs> Hindi pwede na. Ay. Yan. Ay, thank you. Oh, sa'yo. Madali na tayo dito. Rico, rico. Kailangan nila yung pwesto. Oh. Thank you. Thank you po. Saan pa mo? Nasaan na ba? Yung bala. Yun. Oh. Lupit. Oh, lupit. Thank you po. Five pa. Okay, sana. Pwede na yun ah. Hmm. Tay. Shit. Takbo. Fernando. Ano? Oh. Headshot na. Uy. Where you going? Baka natin yung isa. Yan, yung isa. Ah, ito rin kita yan.
Thank you po. Thank you, thank you, thank you po. Thank you, thank you po. Ay, bulik pala yun. Maangat, bulik. Thank you po. Ah. Dali, mga tiksay. Nadali na naman siya. Yo. Ay. Thank you, Lord. Yun po, yun, malaki. Sayang yun. Kaya po yun, mga katiksay. Abutan ko. Sayang. Ay. Sayang yun. Nang pakita, nang pumutok tayo yun tayo. Katkat tayo ng huli. Wala kami. Ay. Pakita sana ulit. Hmm, patay ka. Ikot ka. Yun o. Kasi, ah. Ayan, sana. Yo. Makaipon-ipon. Ah.
Ito rin kalaki yung isang bin binira ko kanina. Thank you, Lord. Thank you po. Ayan. Gasgas yung braided natin. Palitan natin yung braided natin. Ay, thank you po. Gasgas na yung ating braided. Ay. Sa'yo. Ay. Hmm, kakaipon na. Ah, thank you po, thank you po. So ayun mga katiksay, ito, nakauwi na tayo ng bahay. Init, grabe. Bali, dito na tayo nakapag-outro. Bigla kasing nalobat yung cellphone natin. Hindi pala natin na-charge kaninang maga. Pagdating natin, umalis tayo agad. Ayan. Kala ko eh, buhay pa yung cellphone natin eh. Yung pala, empty na. forty percent lang nga pala yun nung umalis ako. Nawala sa loob ko. Ayan, nalobat. Kaya hindi na tayo nakapag-outro doon. Dito na lang, diretso na rito mga katiksay. Mga pala yung ating hinuli, oh. Ayan, hinuli natin kanina. Ay, ilang piraso naman tayo. Oh. Ayan po. Ilang piraso ba tayo? Ayan natin, bilangin muna natin mga katiksay kung ilan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, ah, pito. Itong dalawa mga katiksay, ayan, dalawa. Mga katiksay, hinuli natin, no? Bali siyam na piraso. Yan. Pag-uli naman tayo ng pangulam, kahit pa paano, pinagbigyan tayo. Tutuusin, napakahirap humanap po ng ano ngayon, ng isda. Kasi malamig ang panahon, medyo malakas ang hangin, lakas po ang amihan pa. Kaya hindi ganong umaangat yung mga tilapia kasi malamig po yung tubig. Pagka biglang ano niyan, yung tindi sikat ng araw, ayan, bigla pong iinit na yung tubig niyan eh. Sigurado po aangat na naman yung mga tilapia dyan. Kahit pa paano naman mga katiksay, nakadali naman tayo ng mga pangulam natin. Ayan, nakapag-uwi naman tayo ng siyam na piraso. Hindi naman tayo lagi na bobokyato doon sa spot na yun. Kahit pa paano, pinagbibigyan tayo. Ayan.
Medyo hindi lang nga ganong mga kalaparan, pero okay na. Halos mga four fingers na rin na yan. Pwede na yan. So ayan mga katiksay. Uh, nakita nyo na yung ating hinuli ngayon. Ayan. Medyo sulit na rin kahit papaano. <clears throat> Nakakuha kapag uwi na tayo ng pangulam. Yan, libre naman ang pangulam natin. <laughs> So ayan, sa mga patuloy po natin subscriber, silent natin subscriber, maraming maraming salamat po. At shoutout po pala kay sa kaibigan natin, kay Kabangbang Fish Hunter, ayan. Pakisupport po yung kanyang YouTube channel, ang kanyang pong Reels, ayan. At sa kay Michael Petremetri po, ayan, shoutout din po. At sa mga kagrupo natin sa Kenyo Tiksay Fish Hunter, ayan, shoutout sa inyo lahat, mga idol, mga lods, mga pare, ayan. At sa mga iba nating mga kapwa vlogger, maninig siya, ayan, kay Bang Fish Hunter, kay Kabian Adventure, Makoy, Makoy Tiksay Fish Hunter, ayan. Ah, sino pa ba? Ayan, Meds Joe T V, Danny Tiksay, ayan, shoutout sa inyo. At kay Joel Punay, kay R S M Vlog, ayan, shoutout, shoutout. At sa lahat ng mga taga Pampanga Tiksay Fish Hunter, sa pamumuno ni Pres Minik Balingit, ayan, shoutout po sa inyo lahat. So ayun mga katiksay, bali hindi ko na pagtatagalin. Maraming salamat po ulit. See you next week and see you next, next vlog na lang. Maraming salamat and God bless sa inyo lahat.